Yung N C R map na pinapadala lamang po naman nila ay ang mga email nila sa email address po na aming dinesignate para po sa mga applications.
Uh, Madam, uh, Mister Chair, and thank you very much to uh, the response from uh, P C S O. Ano po ang turnaround time for the other platforms?
Sir, uh, iisa lang po, uh, Mister Chair, can I go ahead? Uh, ang turnaround time po ng aming G L is once we receive the, the, the request or the application, the G L is uh, received by the applicant within twenty-four hours, sir.
Please proceed.
Ayan po. So nakita po natin na ang talagang lumalapit sa P S O yung mga kagyat na nangangailangan nating mga kababayan. So, um, Mister Chair, pardon and with all due respect to the uh, P C S O family, pero hindi niyo po nasagot yung tanong ko, ilan po ang capacity ng ating online portal every day?
Uh, Mister Chair, is it the number of people or do you ask about the amount?
Uh, I'm asking about the number of people that can actually access the portal and have their request processed.
Uh, iba-iba po ang pangangailangan ng ating mga kababayan. So, but unfortunately, we have a fixed amount for the day para ma-stretch po natin yon. So, uh, I think yun ang variable po dyan is the amount needed and the budget for the day. So, we, we, we as much as possible, we try to accommodate po yung pangangailangan nila. Lalo po ngayon that we were requested last year to pay for the professional fee. Dati po, hindi namin binabayaran po yun. So, now we are, uh, pwede na pong i-apply yung guarantee letter to the professional fee. Kaya we can give you the budget po for the day, pero depende po yan sa pangangailangan ng lumapit eh. So, yun po ang variable doon.
Uh, maraming salamat po. And thank you very much for that particular innovation in covering yung professional fees kasi isa po yan sa pinakamabigat na bahagi ng hospital bills na ating mga kababayan. So, uh, gusto ko lang pong idiin muli yung usapin ng accessibility. Inuulit ko po, nabanggit nyo na rin, ang lumalapit sa atin at nag-access sa ating portal, yung mga pinaka-nangangailangan sa puntong iyon at sa panahong iyon. So, nakakalungkot pong isipin na may mga kababayan tayo na dalawang beses, tatlong beses, three consecutive days mag-access ng portal tapos hindi po makakatanggap ng tulong kasi nga po na-exceed na yung ating daily limits. So perhaps moving forward, the challenge of this representation to the P C S O is how can we expand our daily limit in terms of helping our kababayans in this very critical portal na talaga naman pong gamit na gamit dahil malaki po ang pakinabang mula po sa inyong ahensya. So with that, there is a, our call for the P C S O to increase its capacity in taking on these daily applications. Kita naman po natin, ang nagla-login dito, yung mga talagang uh, nangangailangan. Um, let me move on to another topic, Mister Chair, if I still have time.
Yes, uh, please proceed, D M L Percy.
Yes. Um, I'd like to ask questions about the Calamity Assistance Program of the uh, P C S O. Um, alam po natin na bukod sa medical assistance na talagang napakahalaga, meron din po Calamity Assistance Program ang P C S O para sa mga nasalanta ng kalamidad. Nais naming malaman kung paano nasisiguro ng P C S O na napupunta sa mga L G U na talagang nangangailangan ang tulong, ang C A P. And could you provide data on the total amount allocated and disbursed through the Calamity Assistance Program over the past three years?
Um, uh, Your Honor, uh, calamity assistance is not our uh, core function. Uh, these are reserved for D S W D and uh, O C D, mga agency nito. We merely augment po. If we have on our uh, corporate budget, it's very minimal po. Kung nahihinga na lang po kami ng, uh, ng, uh, ng palasyo or any agencies ng, ng kagyat na response, kami po ay nagbibigay. This is very minimal sa aming, uh, uh, aming uh, uh, allocation ng budget. However, we tap po our agents nationwide. Kaya po mabilis naman po kami sapagkat meron po kaming agents in every province. We call upon them and their corporate uh, uh, social responsibility function will kick in. Tinananawagan po namin sila to uh, sila po ang mag-provide ng uh, ng uh, immediate assistance. Pero sa amin po, it's not our core function to do disaster. Charity po yung sa amin and social services through medical.
Ayan po. Um, uh, thank Mister Chair, having heard the response of the good uh, General Manager, again, I'd like to reiterate my request for data on the total amount allocated and disbursed through the Calamity Assistance Program over the past three years, which could follow after this hearing. And for my last question po ay, um, given itong C A P, paano po tayo nakakasiguro na hindi nadodoble ang serbisyo o binibigay na tulong ng D S W D at N D R, uh, N D R R M C dun po sa ating mga L G Us? Paano po natin na-ensure yung efficient use and allocation of resources given na yun nga po, may pagkakapareho?
Uh, with regards to N D R M M C, uh, we coordinate po with them. Uh, sometimes they arrange for the airlifting and uh, mobilization. Yun po, we coordinate with them. Uh, sa uh, D S W D po, we, we call them from time to time kung saan po ang pwede kami maka-assist. Pero uh, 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 ang kanila po ang capability far uh, uh, exceeds yung aming po. Minuscule po kami pagdating po sa disaster sa D S W D. Sa madali po sa ano sa sa Office of Civil Defense, they really guide us po. Ayun po.
Maraming salamat po, J. Maraming salamat, Mister Chair. Just a very short manifestation before I yield the floor to the next uh, member of the House of the People. Yun po, dalawang request po. Yung unang request, let us increase our daily available limits for our individual applications dun po sa ating portal para mas marami po tayong matulungan kasi they are at their most desperate pag nag-log on po sa inyo. And imagine how frustrating and painful it is kapag magtatatlo o apat na balik ka habang ang pasyente mo ay nasa ospital at nangangailangan ka talaga. Number one. At yun pong ating uh, pangalawa po na pakiusap ay pagtulungan po natin uh, itong laban natin dito sa uh, Isugal, sapagkat dito po sa Isugal, para ang nangyayari ay nananakawan pa ng dapat ibigay na tulong ng P C S O sa ating mga kababayan, nakukuha nilang lion's share of the market. Maraming salamat, Mister Chair.
Thank you very much, D M L Percy. Uh, before we move to the next uh, colleague, dalawang follow-up lang in line with the questions of D M L Percy. Number one, uh, uh, magkano ho yung limit per day? Uh, hindi nyo po nasabi. And number two, dun po sa ating platform, naka-align na po ba ito dun sa eGov na nilaunch ng ating uh, presidente with the I C T the other months para mas may access yung ating mga kababayan? So yun lang po.
Um, your, uh, Mister Chair, the budget per day po is five million for our medical assistance program nationwide po yan.
Nationwide.
Uh, wala pa po kami sa app, but nasa PACE po kami. Yung Presidential Action Center that was launched. Uh, tumutulong po kami, may booth po kami para sa mga uh, at humihingi po ng tulong.
Uh, in the future, G M, uh, Judge, uh, kung pwedeng masama dun sa eGov na nilaunch ng ating presidente para mas accessible sa ating mga kababayan.
Yes, Mister Chair, we'll study that.
Okay. Maraming salamat. We now move to our uh, next colleague who would uh, ask some questions. Uh, may now, may I now call D S or Deputy Speaker Bambi Emano? Wala. Uh, wala si D S Bambi, so we now call Vice Chair Amante. Please proceed.
Magandang hapon na uh, Mister Chair. Uh, Mister Chair, uh, hindi natin pwedeng pasinungalingan na napakagaganda ng mga programa at mga proyekto ng uh, P C S O. Pero may nais lang din po akong malinawan hinggil po dito po sa ah, pagbibigay po ng ah, medical assistance program including Malasakit Centers. Ah, Mister Chair, nais po natin malaman kung ito po bang ah, pagbibigay nila ng assistance sa Malasakit Center ay direkta na doon sa mga naturang ospital o dumadaan pa ito ng D O H.
Yung pong, ah, alam po naman po natin ang ah, tulong na dumadaan sa Malasakit Center, ito po ay dahil sa Malasakit ah, yung Act. Opo. Ang, ah, ito naman po ay ilang ahensya po ang involved po dito. Ang D O H, ang PhilHealth, D S W D, at ang P C S O. Isa lang po ang P C S O. So, ah, doon po sa batas na yon, kami po ay inaatasan na isa kami sa kabahagi doon sa Malasakit Center. Kami po ay ah, ah, naglalagay po ng tao. At yun nga po, kung, ah, pero may order of succession po yata yon. So sa abot, um, kami po ay may budget pong nakalaan din po doon. So ah, yung pong mga nasa ospital kung saan may Malasakit Center at uh, lalapit nga po, meron po doon taga P C S O. At yun naman po ay, ah, yun po ay doon po rin, doon pa rin po sa ilalim po ng aming ah, mem- ah, Medical Assistance Program. Although yun nga po, dumadaan through the Malasakit Center.
Um, Mister Chair, hanggang ngayon ba ah, may, may pondo pa rin pa- para dito sa Malasakit Center? Kasi na-observe ko parang this past few months, ah, may kagaya sa lungsod po ng San Pablo, ah, halos wala ng pondo ang ah, Malasakit Center. So I don't know kung ah, meron pa bang pondo ang ah, P C S O para doon or naubos na for the first quarter pa lang.
Hindi po, meron po tayong pondo. Kasama po yan sa Medical Assistance Program natin. Wala po kaming specific doon kasi process lang naman po yung ah, Malasakit Center. Eh, yun po ay proseso ng pag-coordinate sa lahat po ng nagbibigay. Ah, since kami po ay nagbibigay ng malaking part ng aming charity sa Universal Healthcare, forty percent po ng aming charity fund ay automatic pong napupunta sa Universal Healthcare, uh, which is administered by PhilHealth. So, ang first line po natin response dyan ay ang PhilHealth, and then uh, kukuha rin siya sa sa M A I P kung meron, sa D O H, uh, through D O H, uh, meron din po yung D S W D, uh, meron din pong uh, deduction from pag ikaw ay senior citizens. Uh, uh, kami po ang huli. Kami po ang huli after na bawas na po lahat. That's the time mo kami papasok. Yun po ang order na sinasabi po ni ng aming chairman. Kailangan po matapos na muna po lahat ng iyon bago kami. Kaya meron din naman po kaming pondong nakalaan. Hindi naman po, pero hindi po yung specific na nakalagay for malasakit. Kasi malasakit sa coordinating action eh. Parang tinuturo ho kung saan ng mga dapat pagkuhanan ng pondo.
Okay, um, maraming salamat po. Ah, second question, ah, since parang meron duplication ng ah, programa ng PAGCOR hinggil dito sa pagbibigay ng um, medical transport vehicle, ah meron bang communication ng PAGCOR at saka P C S O, Mister Chair? Kasi baka mamaya sa isang bayan, eh, halos meron bigay ang PAGCOR, meron ng P C S O, tapos meron pa mga bayan o syudad na hindi pa nabibigyan. So at least man lang, ay ah, alam naman natin ang kakulangan ng pondo natin, at least ma-maximize natin na ah, yung ah, mag- maging strategic yung pondo na ibinibigay ng PAGCOR at gayon din ng P C S O pagdating sa medical and transport vehicle.
Meron po kayong pag-uusap ng PAGCOR dahil kinikilala po nila yung aming ah, expertise and mandate sa pamimigay po ng ambulansya. Meron po kaming drafted na M O A na tutulungan namin po sila paano po mag-distribute niyan kung saan precisely po para matugunan yung concern nyo on duplication. Meron po sila mga ambulansya rin pero they are asking our assistance po sa pagdi-distribute niyan.
Ah, how about, Mister Chair, yung ano po, ah, yung mga medical equipment? Ah, ito po ba ay ah, direkta na ibinibigay sa mga ah, mga hospital or ah, through D O H din po?
Hindi po, direkta po kami nagbibigay sa mga hospitals.
Ah.
Apa.
Um, meron po kayong communication with ah, D O H? Baka mamaya, ah, alam niyo naman, baka mamaya may request din itong hospital na to sa D O H, tapos, alam niyo ma'am, parang nagpo-forum shopping. Tapos baka mamaya, ah, magkadoble. Halimbawa, nagbigay ang D O H ng C T scan, tapos ang P C S O nagbigay din ng C T scan. So, baka magkaroon ng duplication. Oo. So, yun, yun nga. Sa dami ng mga hospital na nangangailangan, Mister Chair.
Swerte naman nun, dalawang C T scan. No?
Uh, Mister Chair, I'd like to answer that question, sir. Uh, we seek clearance from D O H po sa bawat request po for medical equipment.
Yes, please proceed.
Ipinapadala po namin to sa D O H kung karapat dapat bigyan nung nire-request nila, yung requesting party po.
Okay. Maraming salamat po. Ah, pero anyway, uh, Mister Chair, nais ko pong samantalay ng pagkakataon pong ito na pasalamatan po ang ah, P C S O family dahil ah, kitang-kita naman po, lalo higit sa third District of Laguna, na ah, halos lahat po ay ah, nabigyan din po talaga ng ah, ambulansya coming from ah, P C S O and PAGCOR. Kaya again, ah, maraming maraming salamat po ah, sa P C S O and of course, Mister Chair, maraming maraming salamat po.
Thank you very much, uh, Vice Chair Amante. Um, we will proceed with our next colleague. Uh, back to the minority. May we call on the Honorable Diokno? You have the floor, sir.
Thank you. Thank you, Mister Chair. Uh, follow up ko lang po yung nabanggit po ninyo kanina, Judge, yung illegal sites uh, numbering about three hundred that use your exact logo and name. Um, ilan pa po, ilan, ilan na po doon ang naimbestigahan at nasampahan ng kaso, if any?
Uh, Your Honor, we were successful naman po of taking down some of them, no? Pero ang problema po, the moment po tinake down nyo, it is very easy for them to go back. At uh, talagang uh, uh, ang proseso po ng paghahabla sa kanila ay napakahirap po. Uh, uh, meron pong report, we have a dedicated team po para tugisin po ito. Ganyan po yung aming ginagawa. Pero uh, while we can have gains po on taking them down, uh, yun nga po, some of them we learned are based abroad, no? Nasa abroad po ang kanilang mga base. So we try as much to uh, do a takedown in, in cooperation po with the C I C C, uh, uh, the I C T rin po. But uh, we also made, uh, Your Honor, uh, registered our logo sa uh, Intel- Intellectual Property Office. Kasi para paggamitin nila, may solid proof na ho kami to request the service providers na meron ng violation, infringement ng trademark. Yan po yung measures namin and they are ongoing po, and we would really like to see na mabawasan to even uh, hardly a dent po. Eh. Mahirap po talaga. Yeah.
That, that's truly a big concern. Um, does the P C S O undertake any kind of information campaigns para alam naman ng mga kababayan natin na illegal po yung mga site na yan?
Doon po sa mga draws namin, which is televised, lagi po namin pinapaalalahanan yan na lalo po kami, wala po kaming online, no, na sa cellphone. We tried, but pending pa po ang aming permit. But uh, wag pong tumaya online because we do not have any online uh, betting platform at the moment po. Uh, ang delikado lang po, hindi hindi lang po natin nakikita rito yung, ang nakikita lang po natin yung loss of revenue sa gobyerno. Ano po, meron pa po isang delikado dyan, pag nanalo ang tumaya doon, hindi niya ho pa, hindi naman siya babayaran eh. Kasi illegal siya, nobody's regulating him. Yun ho naman ang direktang uh, uh, tama doon sa tumataya, no? Yung inability niya to collect. Dahil walang regulation po eh.
Doon naman po sa issue ng uh, online applications, uh, is it not possible to come up with some, to make use of technology, for example, by allowing applications to be submitted online geographically o kaya by bracket in terms of amounts? So kung halimbawa merong gusto mag-apply for fifty thousand, iba yung pupuntahan niya para hindi naman dagsain ng eight o'clock in the morning yung inyong uh, site.
Uh, Mister Chair, can I?
Yes, Doctor Pinky, please proceed.
Ah, sir, ah, hinahati po namin to geographically. Ang N C R lamang po ang yung ah, dito sa main office. At ang iba po dun sa branches po namin, yung mga kung the farthest uh, uh, places po in the Philippines, we'll just uh, go to our branches po.
How about my question about uh, brackets?
Sir, uh, ganun din po, may brackets po, but we go for the geographic location of the patient, kung saan po, doon po sa branch namin sila. At bawat branch po, so we have seventy-three branches nationwide, sir. At lahat po ito ay capable of uh, giving assistance to the people nearest them po, sir.
So, uh, ilan percent ang nagre-rely sa online applications compared to yung nagpupunta sa mga branch ninyo?
Sir, uh, we have already uh, uh, changed it from face-to-face to online, sir. All applications now are through online and the N C R through emailing.
So we hope that uh, you will be able to address the problem mentioned earlier about uh, so many people applying at the same time na hindi naman na uh, accommodate ang lahat.
Uh, noted, sir, uh, we would be increasing as suggested earlier to expand the program to, uh, accommodate more, sir.
Just a few more questions with the indulgence of the chair.
Yes, please proceed, sir.
Um, there have been several reports about disbursements being made by the P C S O to government hospitals despite incomplete documentation. On the other hand, meron din mga reports natin nakikita na may mga delay in the disbursement of that financial assistance to government hospitals. May I know how the P C S O is addressing both problems, yung kulang sa documentation na bibigyan pa rin o kaya ma nagkakaroon ng delay sa pag-release?
Your Honor, uh, the preferred, with modesty aside po, the preferred uh, guarantee letter is P C S O's guarantee letter po. You can ask around because we pay in under thirty days and we process kapag kompleto po ang dokumento in twenty-four hours po. And I think mapoprocess yun kasi yung guarantee letter po namin will not be released kung hindi ho kompleto ang dokumento. At pag uh, yan po ay kompleto, it only takes twenty-four hours po. If there will be any de- delay lang ho, yung availability na lang ng signatory. But definitely, one day po, kaya namin yan. And uh, tinatanggap po yan mostly, no? Uh, Ito po ay ino-audit po kami ng uh, uh, Go- Governance Commission. That's part po of our uh, uh, scorecard. Kaya importante po sa amin to really hit that goal of uh, payment within thirty. Ang allowed po kami sa M O A namin with the hospitals ay forty-five days, but uh, we, we can do it po in thirty days, Your Honor.
Yes, that, that your answer pertains to documents that are complete. How about the other issue that has come up in uh, previous uh, C O A reports about may kulang na documentation pero na bibigyan pa rin?
Can I answer that?
Uh, Doctor Pinky can be acknowledged po.
Yes.
Please proceed.
Yes, sir. Yes, sir. Uh, which uh, the C O A just uh, recently concluded of the month in the month of June twenty twenty-five an audit for all the documentary requirements for the assistance, and we were one hundred percent compliant, sir.
Well, I'm glad to hear that. Thank you. Thank you, Mister Chair. No more questions.
Okay. Thank you very much, uh, Honorable Diokno. So next, back to the minority, may we call on the Honorable Bolilia?
I'm from the majority.
I sorry, sa majority, uh, so, yeah, majority, Honorable Bolilia. Sorry.
Thank you.
You are recognized, you have the floor.
Thank
Thank you.
Ah, magandang hapon, Mister Chairman, ah, esteemed colleagues and ah, distinguished guests. Ah, may mga ilan po akong katanungan. Unang-una po, ah, ang P C S O po ba ay nag-ooperate solely ah, on its income or mayroon po tayong ibang source of income na ginagamit sa operation ng P C S O?
Ang P C S O nga po, bilang ito ang kaisa-isang ahensya na binigyan ng mandato na, guma-, na magpatakbo ng loterya, kami po ay income generating. At yun din po naming aming kinikita, ay siya na rin po naming, uh, ginagastos sa charity, at ganoon na rin po, doon po kinukuha namin ang malaking bahagi na aming binabayad sa ating pong buwis.
Ah, maraming salamat, Mister Chairman. As revenue provider and one of those na source of income ay yung S T L. I suppose that the birth of S T L, yun yun ang naging dahilan para ma-eliminate ang illegal numbers game. Tama po ba, Mister Chairman?
Tama po, way back nineteen eighty-seven I think. So, uh, kaya nga po sinimulan yung S T L sa Ilang Bayan, talagang ang real purpose is to eradicate jueteng.
As to as to percentage ng sources of income na na-generate ng P C S O amongst, amongst the games na ini-offer sa publiko ng P C S O? Paano, paano nyo irarank yung pinaka malaking source of income na na-generate para sa kaban ng bayan?
Ang income po na na-generate namin from Lotto and from S T L, halos pareho po, halos hindi po nagkakalayuan. Kung lumamang po ang Lotto, konti lang. Kung lumamang po ang S T L, ay konti lang.
So, does it follow na pagka S T L yung tinatayaan ng ating mga mamamayan, ibig bang sabihin ay tumataya siya na legal at wala nang illegal na involved doon sa particular na small town lottery?
Sana nga po, ganun po ang, um, ang talagang nangyayari kung saan po yung lugar na mayroon nga pong S T L. Pero alam po natin na isa po yan sa aming pong problema dinatnan at sa kasalukuyan ay hinaharap pa rin.
And that's actually my apprehension, Mister Chairman, na ang yung purpose nung pagbuo ng, ah, S T L ay kung talagang na-eliminate yung illegal numbers game. However, ah, babalik na lang po ako sa ibang katanungan, magtatanong na lang po ako about sa, ah, ito po bang, ah, as leading charitable, ah, institution, may plan na, na kung saan tayo po nagbibigay ng mga medical assistance. May plano po ba kayo na magdagdag pa ng mga numbers game o ano para pandagdag na income, kagaya na sinasabi nyo na number one ay Lotto and S T L ang source of income ng P C S O?
Mayroon po kaming inaasahan na ilo-launch na another variant sa ating Lotto, yung pong aming Lotto Bilyonaryo sa at one hundred peso bet, the initial winning is one billion.
Uy!
So that's, uh, so that's one, ano? And then, uh, I think also we are also in the process of entertaining yun naman po mga new games na hindi po sakop ng PAGCOR. It's a new game but also involving lottery. So meron pa, meron po yung manual scratch. So meron pong mga nag-o-offer pa ng, uh, mga new games. Uh, dangan nga lamang po, we need the approval of the Office of the President whenever there is a proposal for a new games.
Salamat po, Mister Chairman. Isa na lang po. Ah, ito naman ay kahilingan ng, ah, ng inyong lingkod. Ah, po, pwede po ba na dagdag, madagdagan natin yung mga malasakit center sa mga bayan-bayan. If possible, talagang lagyan natin ang bawat bayan, maliit man o malaki. Kasi ang nakikita ko sa atin, sa amin, ay sa siyudad lamang nakalagay yung, yung Malasakit Center o office ng P C S O. Kasi ho, you know, isang alternatibo ng bawat mamamayan lumalapit, humingi ng tulong on top of, uh, the assistance requested from the office of the L G U, from the office of the congressman. Pero naghahanap pa rin ho talaga ang tao, baka po pwede, ah, bilang kahilingan na makapagdagdag ho tayo ng mga offices o malasakit offices sa bawat lugar o munisipyo sa buong Pilipinas.
We will consider that, Mister Chair, but kagaya nga po ng sinabi ng aming G M, yung po Malasakit Center, isa lang pong kaparaanan no, ng pagproseso ng paghingi po doon sa aming Medical Assistance Program. Yun nga po, aming, uh, meron na kaming online at ito ay aming pa pong uh, pagagandahin. Uh, yun hong malalapit ho sa aming mga branch office. At uh, yun naman hong tumatao doon sa Malasakit Center. Tao din ho yun ng, uh, ng aming branch office. So, uh, meron man hong Malasakit Center. Kasi kung wala ho silang Malasakit Center doon sa hospital, so pwede ho silang pumunta sa amin ng mga branch office. Pwede rin ho online, at kung malapit naman ho sila sa aming tanggapan ho dito sa Shaw Boulevard, they can go personally.
Maraming salamat, Mister Chairman. Yun lang po at, ah, maraming salamat, Mister Chairman.
Thank you, Honorable Bolilia. Uh, susunod po, uh, sa minority, may we call on the Honorable De Lima. Ma'am, you have the floor.
Thank you, Mister Chair. Magandang hapon po sa aking, sa aking mga kasamahan sa committee and also our resource uh, persons from P C S O. I'll be tackling three points, three issues, and per issue there would be a se- several, several questions. Uh, we recall that in a Senate hearing in March of last year, then Committee Chair Raffy Tulfo claimed that an owner of a lotto outlet in Binondo, Manila spent ninety million pesos in bets in the Super Lotto six forty-nine and took home the jackpot prize of over six